Oo, nandito naman ako, mga lods. Panuorin mo tong video na to para matauhan kang ugo ka. Sa 2024, na SONA ni Bongbong Marcos,
Mahigit 5,500 flood control project ang natapos na at marami pang iba ang kasalukuyang ginagawa sa buong bansa.
Meron siyang nagawa na 5,500 na flood control. Tapos, kinabukasan, bumaha. Tapos, matagal humupa ang baha, may nagtanong sa kanya kung saan na yung sinabi niya sa SONA na 5,500 na flood control.
Nasira pa yung flood control natin dahil binangga ng barko.
Anong sagot niya? Binangga lang ng barko. Tapos, may nagtanong pa sa kanya,
Maraming nagsasabi, nababasa ko sa dyaryo, nababasa ko, naririnig ko sa radyo, television, nasa ang mga flood control? Nandyan ang mga flood control na overwhelm lang.
Anong sagot niya? Meron tayong flood control na overwhelmed lang. Ibig sabihin, pinagtakpan niya yung mga nakawan noong 2024. Magkano ang budget sa 2024 flood control? Ha? 240 billion.
Times 2 in 3 years. 244 billion noong 2024.
Ha? Ang laki niyan, 240 billion. Pinagtakpan lang niya kasi hindi siya nag-imbestiga. Ngayong 2025,
At ngayong 2025 nga ay lagpas 250 billion.
anong sabi niya? Ha? Wala.
At saka fully paid. Wala kaming makita na kahit isang hollow block.
Ibig sabihin, nagsinungaling ka, Bongbong Marcos. Ha? Yung sinabi mo na meron talaga, meron, meron. Oh, 'di ba? Sabi ka meron niya, bakit ngayon sabi mo wala? Pinagtakpan mo yung 2024. Sabi mo meron, pero wala ang budget noon, 2024. 240 billion na wala lang. Binulsa lang yun kasi pinagtakpan mo. Ngayon naman, ang masakit dito, Bongbong Marcos, pinirmahan mo yung budget sa 2025 sa flood control. Magkano? 250 billion. Oh. Ang masakit dyan, ngayon ka pa nag-imbestiga. Sabi mo wala. O yan.
Paid. Wala kaming makita na kahit isang hollow block.
O wala, di ba? Sabi mo. Ha? Kung noon pa na ginawa mo yan sa 2024 na nag-imbestiga ka, nasa ayos na sana yan. Kaso wala eh. Pinagtakpan mo eh. Ha? Nagpatuloy sila sa pagnanakaw nila. Pati ang 2025 budget, ninakaw din. Kasi ninakaw yung 2024.
Oh, yan, Bongbong Marcos. Ah, ito mga supporter sa'yo na nagbulag-bulagan, mga ugok, para matauhan sila, nandito ang gusto nila. O, ito, oh. Mga ugok sila eh.